So ayun, magandang umaga guys, no. Uh, for today's video nga, uh, kinuhaan ko muna, no, himo sa taga ice water ba kay uh, sayang man ang income guys, no, sa padusdos. Yan. <clears throat> Mo na akong ginahimo guys para kuan ba, extra extra sa income, ano, habang nagahuwat-huwat ta sa sweldo kay Facebook. <laughs> Aro ice water sa ta guys, no, kay sayang man ba. Nakabaligya man tag durdos, makabakal tag sudan, ano? Uh, sudan og bugas. Uh, mo na lang ginahimo na ako guys, no, ro adlaw. Uh, para naay extra na mga in, naay extra nga income ba na masulod. Ano, pambakal bugas, no? Pambakal uh, sudan, no? At least di gad masiro ba. Ang ginahimo na ako ni guys, no, ay shooter ba kay daghan man kay nag-basketball ri paghapon. Nya baligyan na tong tag dus-dus, no. Maayo na dus-dus. Nya is kuan, uh, ice. Gahimo po kog ice guys, no, kay para ay na lang gani pambakal-bakal, no, og sudan. Ay. Pati pawis, no, <laughs> sabay. Joke. <laughs> Joke lang guys. Ay, grabing init. Trabaho ta sa ato ang kuan ba, jutay nga negosyo nya. Trabaho na ba ta kay Facebook unya. Ayan. <laughs> No? Uh, shout out sa ato ang uh, ninety K uh, followers, no? Uh, lalong-lalo na sa ating uh, YouTube channel, no, na WhiinShing T V. Ayan, malapit na tayo guys mag one hundred K subscriber. Ano? Yan, enjoy lang tayo din sa atong ginagawa, no, lalo na sa inyo guys. Yan, kung ano man ginagawa nyo, no, manghanap buhay sa pangaraw-araw. At uh, syempre sa mga nagtatrabaho dyan, uh, kung ano man ginagawa nyo, ayan, enjoy lang, no. Uh, katulad din sa ginagawa ko guys, nag-enjoy lang din ako, no. Uh, himo tag ice water kay uh, extra income ba para pambakal gani guys, no, ganang uh, bugas, sudan, ano, mga pangailangan ba, bisan pa dos-dos lang, mayo na kay nay nagasulod nga income guys, no. Ganun na rin nagahimo din ko guys, no, ganang ano kuan, ice. Ice man namon riya tag tres man ang baligya, ano. Mo yung ginahimo nato. <clears throat> So medyo daghan na ta guys, no, nahimo nga kuan ba? Ice water, no? Medyo damo-damo na nga itong naobra guys. Siguro nakakuan ako uh, singkwenta, no?
Way, sini na kuan ang kay mama.
Naka singkwenta na ko guys nga kuan.
Nanay babae lalaki.
Uh, nahimo nga ice water, no?
<laughs> Panhon ako babae.
Ang uban ginpansuna na ako dito guys, no, sa kuan.
Babae ka na? Babae sa mama.
Sa kuan ba kay gud maglamig, no, kay ginbaligyan tag dos ang atong ice water. So ganun na rin nagahimo taga para sa ice, no.
Doon, wala sana di naka ano, paglakad niya lakatan.
So ito lang yung video natin for today guys, no. Uh, yun nga, ulitin ko. Uh, enjoy lang tayo sa ating uh, ginagawa, no. Yan. Uh, mga nagtatrabaho diyan. Yan, sa mga nagnegosyo, yan, kahit sa mga paliit-liit lang na bagay, uh, malaking tulong na rin, ano, dahil nga sa hirap ng uh, buhay ngayon, no, napakahirap ng uh, ano ngayon. Ah, ang init. So yun lang, no. Uh, shout out sa ating uh, ninety K followers and then ganun na rin sa ating uh, YouTube channel, WhiinShing T V. Malapit na tayo guys mag one hundred K subscriber. Ayan, magandang umaga po sa lahat.